For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. At eto nga pala yung niluto kong ulam namin. Tignan nyo naman yan mga katrops, sa sarsa pa lang ay nako talagang ulam na. Sa niluto ko ngang ito para na nga akong nag-ulam ng lechon paksiw. Kaya kung nagkikrave ka sa lechon paksiw at wala ka namang lechon ay panoorin mo nga ito hanggang sa dulo. So ayun mga katrops, sa recipe nga pala na ito gagamit tayo dito ng karne ng baboy na buto-buto. Kung ayaw nyo namang gumamit ng buto-buto ng baboy ay pwede naman yung purong laman. Pero mas maganda kung hahaluan nyo ng kaunting taba. Ang una nga pala natin gagawin mga katrops ay ipiprito nga muna natin dito yung buto-buto ng baboy. Tsak na sigurado kasi na mas lalong lalasa yung sarsa natin kapag ka pinirito muna ito. Bago ko nga pala prituhin ito ay wala nga pala akong nilagay na kahit anong pampalasa dito sa karne. Kasi nga yung magpapalasa dito ay yung gagawin nating sarsa mamaya. At nung nakuha ko na nga yung tamang prito na gusto ko dito sa karne ay inahon ko na nga ito isa-isa. Ganitong pagkakaprito dapat yung gawin nyo kapag ka magluluto kayo ng ganito. Ngayon naman mga katrops ay maggigisa na nga tayo dito sa pinagprituhan ko ng karne kanina. Hindi na nga tayo nagpalit ng kawali para nga mas maging malasa yung sarsa natin. Yang mga dumikit na yan kasi ayan nga yung malasa. At nung medyo magkulay brown na nga yung bawang ay sinunod ko na nga dito yung sibuyas. Inantay ko nga lang na lumabas yung aroma bago ko nga ilagay dito yung mga napritong buto-buto ng baboy. Tsaka lang natin ito gisa-gisahin mga katrops hanggang sa magisa syempre. At nung okay na nga ito ay maglalagay na nga tayo dito ng tubig, tapos itong Mang Tomas. At ayan o, meron pa ngang nakalagay na 15 pesos. Pinabili ko nga lang kasi ito sa tindahan dahil wala naman kaming ganito sa bahay. O di ba nakadkadlaw ti hangag sidsid ti lechon. Maglalagay na rin pala tayo dito ng durog na paminta mga katrops. Kung meron kayo ng pinong paminta ay mas maganda yun na lang yung ilagay nyo. At para nga mas maging masarap ay maglalagay nga tayo dito ng kaunting magic sarap. Tapos itong asin. At dahil matamis nga yung lasa ng lechon paksiw ay maglalagay nga tayo dito ng white sugar. Pinagsama-sama na nga natin lahat ng mga dapat ilagay na pampalasa para nga kapag ka pinapakuluan ay maabsorb na nga nito ng karne. Para yung lasa kumapit hanggang sa buto ay este sa laman. Pinakuluan ko nga ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot nga itong karne. At this point ay maglalagay na nga tayo dito ng suka pampaasim. Hindi naman kasi makukumpleto ang paksiw kung walang suka. Pagkalagay ko nga ng suka ay hindi ko nga muna ito hinalo para nga hindi umasim yung amoy ng ating paksiw. Naglagay na nga rin pala ako dito ng dahon ng laurel o laurel para mas lalong bumango ito. At para nga mas masigurado ko na malambot na nga ito ay kumuha na nga ako ng tinidor at ayan oh, kitang kita naman dyan sa video. Tignan nyo naman yan mga katrops oh, sa itsura pa lang nitong ating nilutong paksiw na buto-buto ng baboy ay nako talaga naman. Sobrang sarap nito mga katrops. Kaya naman kung nagkikrave ka nga sa lechon paksiw ay try mo na nga rin ito.
So ayun, tara, tikman na natin itong ating nilutong buto-buto ng baboy na paksiw. Style lechon paksiw. Dahil sa buto-buto, makakatikim tayo ng lechon paksiw. Ayan.
Sarap. Napakasarap. Try nyo na rin magluto ng ganito mga katrops. Big bite. Last bite mga katrops.
So paano ba yan? Hanggang dito na lang ang ating vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong ating video.
Grabe. Napakasarap.
Salamat sa panonood. Bye-bye!